So welcome back guys sa aking uh, vlog, Kuradong T V. So for today's uh, content, ayan. So bibigyan ko kayo ng tips at uh, kunting uh, karunungan tungkol sa pagiging uh, vlogger, content creator, no? About sa mga uh, mga restriction, mga restrict ganyan, mga restri- restriction ni Meta. So so yan ang mga Uh, mga ka vloggers, uh, mga ka-reels. So, so ngayon, uh, papaalala ko lang sa inyo na kung hindi pa monetize yung uh, mga ano nyo, yung channel, or monetize na, so i-check nyo yung mga old post ninyo, yung mga unang post ninyo, mga unang shared post, ganyan. So tingnan nyo kung mayroon dong mga uh, against uh, community, community standard, like mga may mga hubad, mga pangbubugbog, pananakit. So ayan, mga karahasan. So kailangan nyong i-delete yun agad-agad dahil sayang yung yung araw, yung oras na magiging restricted kayo kasi hindi kayo maka hindi kayo maka-comment, hindi kayo makapag-message, at saka hindi kayo makapag-post. So sayang yung mga araw na wala kayong magawang content dun, no? So yung earnings ninyo ay hindi hindi tataas. So ganito yung nangyari sa akin. Tatlong araw akong restricted kasi alam mo last year pa yun eh. Last year pa, mga last two years siguro yung post ko, oh, na parang memes siya pero medyo restricted talaga. Bawal yun sa Facebook, pero monetize naman ako. Monetize na. So na ano yun ni Meta, nahagip yun. So res- naging restricted ako kahit dalawang taon na yung nakalipas. So kailangan i-check nyo yung mga upload ninyo, yung mga mga pictures, yung mga video. So i-delete nyo agad yun para hindi, hindi habang hindi pa na, nahagip ni Meta, para hindi maging restricted yung account niyo. So yun lang po. Uh, share, share nyo po tong video na ito para naman po makatulong tayo sa mga kapwa natin content creator. So maraming salamat. So salamat sa suporta.